Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Taga saan ka?
13 General Luis, Barangay 13.
Ako'y taga Barangay 40, Caloocan. Gagamutin natin yan. Ilan araw na yung sakit mo sa paa?
Isang linggo na mahigit.
Linggo na. Paglalaruan natin yan. Okay. Ano pangalan mo?
Celestino.
Celestino. Ito, pwede ka pumikit. Pwede ka magsalita. Huwag ka lang didilat, ha? Nahawakan mo ito. Ay, papel lang gagamitin natin dyan kay Celestino. Hawakan mo, ano yan? Papel, hindi?
Papel.
Papel lang gagamitin natin. Yan, papel lang yan. Celestino, isa na natin. Pipikit ka lang. Magandang umaga sa mga manood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Dito naman tayo sa Barangay 40. Gamutan na naman. Celestino, pikit. Mahal na Diyos Amang Kataas-taasan, gamitin mo ako instrumento, kasangkapan na matawag na nagpapasakit kay Celestino. Bigyan ng liwanag si Celestino at di masaktan. Gusto ko lang matawag yung nagpapasakit sa paa niya na pumasok sa katawan niya. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin na aking pakiusap na matawag yung nagpapasakit kay Celestino na pumasok sa katawan niya. Bismillah sa patamanti sa Toto Domini Likum Salikum. Itilorum Yudri Ay Siloria Listikitak Nata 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 Santa Mata Di Akot Akabadyo Eric Salvador Santa Punya Inabiro Mariel Diam Sil. Pasok! Gandang ano sa'yo. Bakit ka naman nagpasakit kay Celestino? Inano mo yung paa niya? Bakit mo nilagyan ng sakit yung paa niya? Sakit, sakit, sakit. Bakit nilagyan mo ng sakit? Nagagalit ka sa kanya? Sagot! Nagagalit ka ba? Sumagot ka! Tatanggalin mo na. Sagot!
Oo.
Tatanggalin mo hindi?
Oo, tatanggalin ko.
Tao ka, elemento? Sagot!
Oo.
Anong kinagagalit mo? Anong kinagagalit mo? Sagot! Anong kinagagalit mo?
Naiinggit ako.
Usapin mo. Usapin mo. Dito ka. Usapin mo. Nainggit daw siya. Usapin mo. Andito yung asawa. Nainggit ka?
Oo.
Lakasan mo!
Oo.
Kasama ka sa trabaho?
Hindi.
Kakilala lang? Sagot!
Oo.
Ikaw gumawa, pinagawa mo.
Nagawa ko.
Lalaki ka, babae?
Babae.
Uy, babae daw siya. May gusto ka dito kay Celestino? Sagot!
Wala.
Wala, sigurado ka.
Wala.
Titigilan mo na yan. Titigilan mo!
Oo.
Sagot!
Oo.
Mainit yan. Bugbugin niyo mga kaplay. Bugbugin niyo. May engkanto, lumalupa, diwende. Tikbalang, gulpin niyo yung nagpagawa na yan.
Ah!
Ah.
Ah!
Sino yung inutusan mo dito?
Ah!
Kakilala mo?
Inutos ko lang.
Nagbayad ka? Sagot!
Oo.
Saan ka nagpagawa? Saan? Saan ka nagpagawa?
Ah!
Saan?
Ah!
Saan ka nagpagawa?
Ah!
Saan? Malapit lang.
Oo.
Ano pinalagay mo sa paa nito? Ano pinalagay mo?
Aray ko.
Ano pinalagay mo sa paa nito? Sagot! Ano pinalagay mo? Ha?
Mga tusok.
O, alis ka dyan. Tatawagin ko yung inutusan mo. Pasok yung inutusan nito, mangkulam. Pasok! O, ikaw mangkukulam.
Ah! Ah!
Tatanggalin mo hindi.
Oo, oo.
Babae ka, lalaki?
Babae.
Matanda na, bata?
Tanda na.
Taga saan ka mangkukulam? Taga saan ka?
Dito lang, malapit.
Saan dito? Anong barangay ka? Anong barangay ka, mangkukulam?
Ah!
Anong barangay ka? Sagot!
Dito lang, malapit.
Maraming dito. Alala ko lahat mangkukulam ka. Anong barangay ka? Mangkukulam.
Ah.
Anong barangay ka? Ayaw mo sabihin? Tatanggalin mo.
Oo, tatanggalin ko.
Malapit ka lang sa akin.
Malapit lang.
O, sige. Kilala ko lahat ng mangkukulam dyan. Tanggalin mo yan. Gamitin mo yung kamay mo. Bilisan mo. Tanggal. Kailangan matanggal mo yan, ha. Ano nilagay mo tusok-tusok dyan?
Kahoy.
Ba't nilagyan mo ng kahoy? Ayaw mo paalisin yan? Pinagpagawa niyan, bata pa ang babae?
Bata pa.
Maganda, pangit? Ha? Sagot! Uy! Maganda ba, pangit?
Pangit.
Ah, malangang gusto sa kanya yon. Kasi pangit. Pag maganda, may sabit.
Ubusin mo ha. Tanggalin mo yung kahoy na yan. Anong kahoy ba yan? Bakit matulis na kahoy yan?
Oo.
Ubusin mo yung kahoy na yan. Wala kayo titira. Tanggalin mo yung kahoy na yan. Meron pa lahat, mula ulo hanggang paa. Tanggalin mo lahat ng nalagay mo dyan. Mula ulo hanggang paa, tanggal. Para paggalit niyan, wala sakit. Wala maiwan. Ubusin mo. Meron pa ba? Wala na.
Wala na.
Sigurado ka?
Wala na.
Ilan kayo gumawa dyan? Ilan?
Isa lang.
Sigurado ka?
Sigurado.
Baka may kasama ka pa dyan.
Wala na.
Isang paa lang ba ginawa mo? Dalawa?
Isa lang.
Dito ko lang naglagay.
Dito lang sa paa.
O sa kabila din, magtanggal ka na rin. Baka sa kabila nalagyan mo din. O, ubusin mo. Lagay ka nalagay ng kahoy eh. Pupunta dito yan eh. Ubusin mo. Wala kayo titira dyan ha. Kulam ka ng kulam. Di masama mang kulam kung salbayan ko kulamin. Eh, mabait man itong kinukupakulam sa'yo. Bakit kinulam mo? Sigurado ka, uulitin pa sa kanya.
Hindi na.
Sagot!
Hindi na.
Kahit bayaran ka.
Hindi na.
Magkano binayad sa'yo? Sagot! Magkano binigay sa'yo?
Donasyon lang.
Donasyon, mamura lang itong pakulam. Hanapin nyo to. Mura lang pakulam dito. Donation lang. Pag nagkulam. Saan ka ba makikita?
Dito lang, sa Caloocan.
Alam ko ngayon Caloocan, malaki, loko-loko ka talaga eh. Dalawa Caloocan. Anong barangay? Saan ba? South o North?
Dito lang, sa South.
Oh, sa South. Sige, anong barangay ka? Sige na! Anong street ka para sakaling ano, magkaibigan tayo? Ah. Saan kita makikita?
Dito lang, malapit lang.
Puro ka malapit eh. Malapit ka malapit eh. Hoy! Malapit ka ng malapit. Saan nga?
Ah.
Saan? Saan barangay?
Lapit lang.
Ba malapit ka na malapit, nakakaloko ka. Sabihin mo na! Sasabihin mo hindi! Saan? Hindi ko na alam yung pangalan mo. Saan ka? Anong barangay? Ha? Anong barangay nga? Sasabihin mo hindi? Katayin na lang kaya kita. Gusto mo? Sasabihin mo. Sumagot ka. Sasabihin mo hindi? Sabihin mo na! Sasabihin mo ba hindi?
Dito lang, malapit lang.
Huwag mo na sabihin malapit. Barangay lang. Anong barangay? Sige na. Saan barangay ka? Ah? Saan barangay? Pagugulpi kita sa mga kaibigan ko. Mga engkanto, lamalupa, duwende, tikbalang. Gulpihin nyo! Kapre! Gulpihin nyo para magsalita kung saan barangay yan. Sige, yan, mainit na yan. Gusto mo pagulpi kita dyan? Sagot! Pagugulpi kita dyan sa mga kaibigan ko? Ha? Sumagot ka! Ano? Magsasalita ka na! Sige na, saan barangay ka? Ha? Sagot!
Malapit na sa barangay namin.
Malapit sa barangay nyo. Alam ko nga maraming barangay dito. Ibulong mo sa akin, pwede. Pati pangalan mo. Bubulong mo sa akin. Para hindi nila marinig. Okay lang ba? Ha? Hoy!
Oo.
Lalapit ko tenga ko, ha? Bulong mo sa akin. Pag hindi mo pinulong, yari ka sa akin. Sige, bulong mo sa akin. Sa barangay. Sige, pangalan. Kaibigan mo, kilala mo pa naman ako. Gago ka, ginawa-gawa mo. Bakit mo ginawa yan? Napagutosan ka lang? Ha? Apelyido mo. Apelyido. Sige. Ano? Apelyido? Malta. Ano? Bakit mo po? O, sige. Alis ka na dyan, ha? Pasensya ka na sa akin, ha? Pasok naman yung nagutos! Pasok naman yung nagutos! O, ikaw! Salbahe ka! Katip-trip-trip mo, ha? Kawawa tuloy ng kulam, ha? Ano? Pinahirapan ko yung mangkukulam, ha? Gusto mo ikaw naman pahirapan ko? Nagutos? Ha? Sagot! Gusto mo ikaw naman pahirapan ko? Ha?
Hindi.
Gusto mo gawin ko kaya sa'yo yung pinagawa mo? Ikaw kaya pahirapan ko. Gusto mo?
Hindi.
Ha?
Huwag na.
Salbahe ka eh. Mga engkanto, lamalupa, duwende, tikbalang. Kapre, gulpihin nyo ito nagpagawa. Hindi mo na ulitin yan, ha?
Hindi na.
Sige. Kawawa naman yan eh. Balik ulit, mangkukulam. Alis ka dyan. Balik, mangkukulam. Mangkukulam, balik. Ikaw, kukulamin pa ba yan?
Hindi na.
Sigurado ka?
Hindi na.
Sige. Sigurado ka, hindi mo na ulitin ha. Hoy!
Hindi na.
Sige, alis na kayo dyan. Pasok na, Celestino. Pasok, Celestino. Balik. Tignan mo kung meron pa sa paa mo. Baka may paa mo.
Wala, wala.
Meron pa ba? Wala na.
Wala.
Wala. Ha? Sigurado ka? Oh, hindi ako nag-ano niyan. Yung, ano, talagang gagaling na yan kasi tumigil na sila. Tumigil na sila, Celestino. Eh, naawa na ako sa iyo eh. At least nawala. Nawala, hindi?
Wala.
Sagot!
Wala.
Wala. Kailan ang punta mo sa ibang bansa?
Mamaya.
Alis na ito mamaya. Pumunta kay Mang Kepweng. Tingnan mo si Mang Kepweng para mawala yung sakit ni Celestino. Sa ilang linggo mo na naramdaman?
Isang linggo na mahigit.
Isang linggo na mahigit. Papunta na ibang bansa, pinerwisyo ng mangkukulam. Nawala ba hindi? O, Celestino, sabay ka sa akin. Pasalamat tayo sa Diyos Ama, instrumento lang ako. Sabay ka, magdadasal tayo ha. Mahal na Diyos Ama.
Mahal na Diyos Ama.
Salamat po.
Salamat po.
Nagpapagaling niyo sa akin.
Pagpapagaling niyo sa akin.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Oh, tignan kamay, tignan kamay. Oh, natanggal. Oh, yan po si Celestino. Magpapatunay. Celestino, ikaw magpatotoo. Peke ba ako o hindi? Legit?
Legit.
Oh, walang daya.
Wala.
Sa'yo pinasabi. Oh, walang medium. <laughs> Ayan ang ano. Sa lahat ng manonood ng Mang Kepweng ng Caloocan, gusto niyo ako makita, punta lang kayo dito sa Barangay 14, South Caloocan. Hanapin niyo lang si Mang Kepweng o si Boss Bimbo para makita niyo. Sa gilid lang ako ng Orca Storage, Barangay 14, Taning Street. Oh, huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa aking video, YouTube, TikTok, at Facebook. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po para updated kayo sa aking video.